What's up mga ka-shoppers? Ito na nga, nag-order tayo ng memory card or yung brand nito ay SanDisk. Ito po ay original at abot kaya lang po ang kanyang presyo. So ang in-order po natin is one hundred twenty-eight gig at two hundred fifty-six gig dahil ito po ay kailangan natin sa aking tatlong cellphone dahil more on kailangan ko po siya maglagay ng mga videos or screenshot dahil more on digital po ang ating side hustle job. So ayan na nga po, ilalagay muna natin yung one hundred twenty-eight gig sa ating isang phone. Ito po ay P twenty Lite na cellphone para dun sa mga magbibili uh, ng memory card. So kailangan po ipino-format po natin. Punta lang tayo sa settings ng ating cellphone and then hanapin lang po yung storage. Kapag Huawei po ha, kasi iba-iba po yung settings ng ating mga cellphone to. So dito sa may SanDisk, nandyan yung uh, format sa may baba, ayan. So i-click lang po yan. Ang purpose nito ay para maiwasan na mahalo yung mga viruses. Parang damit po yan na kapag binili nyo po, kailangan nyo muna labhan bago isuot. So ganun din po sa memory card para malinis bago po natin gamitin. Ang next natin nito is yung previous kong memory card, which is ilang years ko nang pinagtiyagaan, sixty-four gig lang po. So kailangan ko pang mag-additional nga ng dalawang memory card. So ito yung sixty-four ko. Ito yung mga, mga existing na uh, files or uh, mga videos, music. So ililipat ko lang siya dun sa aking uh, Huawei Y nine Prime kasi ito ay uh, sixty-four gig storage lang. And then ito naman yung two hundred fifty-six gig para naman to dito sa aking uh, more on ginagamit ko sa vlogging, si Realme eight Pro. So two hundred fifty-six ang ating binili. So ang maganda dito sa SanDisk na to, alam mo, bukod sa nakasalyado na siya dun sa mismong uh, karton niya, dito sa kanyang mismong S D card nakasealed pa rin siya. So ganun siya ka-authentic po. Hindi siya putyo-putyong memory card. So ayan, insert na natin. And para naman sa ating uh, Realme eight Pro, kung paano mag-format, uh, kailangan syempre punta pa rin tayo sa settings natin and then about phone or device and then pindutin ang storage po. And then scroll up lang po dahil nasa baba ang S D card at dyan mo makikita ang format na uh, para sa iyong memory card. Again, para ulit malinis bago natin gamitin. So ayan yung purpose ng format S D card. Okay, so happy tayo ngayon dahil finally hindi na maglalag ang aking cellphone dahil nga madalas na napupuno. So ito yung purpose natin kung bakit nag-order tayo ng one hundred twenty-eight gig at one two at two hundred fifty-six gig. Kaya naman, ano pa ang inaantay nyo? Mag-order na kayo dyan sa link sa baba. Maraming salamat.